Hello po! Kamusta kayo lahat dyan? So, tapos na nga po tayo mag-work ngayon. So, andito tayo sa labasan ng aming trabaho. Yan, nakaupo muna tayo dito sa puno. Ayan. Dito muna tayo sa puno. Hinihintay natin si Hubby saka si Baby. Ayan. Wala pa sila. 15 minutes pa raw. So, dito guys, yan, nakaka-relax. Ayan. Ito po ang itsura dito. Yan. Yan ang itsura dito sa Alberta. Industrial area to. So, dito ako nag-work. Saan ba yung pangalan? Ayan. Ayan. Channel Control Merchant. Yan. Diyan ako nag-work. CCM. So, warehouse siya, warehouse. Ang ginagawa namin dyan ay nagsusorting, then i-scanin namin ng item, then papadala sa store. So, tatlo lang yung store niya. So, sinara na yung isa kasi sa Red Deer sinara. So, naghahanap pa ulit ng isang store kung saan mas mabenta. Yan. Pero dito sa area namin, nandito kami sa Balzac, mas mabenta dito. Kasi sa amin, mga empleyado pa lang, mabenta, lagi silang bumibili. Yan. So, ito yung aming area. Yan. Katapat namin yung Amazon dito. Ayan, ang Amazon. Iyan yung Amazon. Yan. So guys, ganito ang yan. Wala nang tao. <laughs> Ako na lang mag-isa. Andito ako, nakaupo lang ako. <laughs> Yan. Nag-iintay ng... Yung iba nagsha-shopping pa. Nagsha-shopping pa sa store. Kapag dinaretso yung dulo na yan, iyan yung treasure hunt. Yan, sa treasure hunt. Namimili pa sila. So, para siyang Value Village. Yan. Yan yung mga returns ng customer sa Walmart. Tapos, pinaprocess ulit para ibenta ulit. O, diba? Recycle. Yan. Dito, kasi yung ibang mga mamimili, medyo balik ng balik ng mga pinamili nila. So, yan. Dito sa Canada, ang napansin ko, medyo inaabuso ang karapatang pantao. <laughs> Kasi kahit nagamit na yung mga item, binabalik pa rin nila. Yan. Kaya mas mabait. <laughs> Mas mabait dito. Pero hindi naman kasi lahat ng kumpanya pinapayagan yon, pinapayagan yung pagbabalik. Kasi nag-work din kami sa Canadian Tire. So, depende sa may-ari. So, hindi lahat. Yung iba naman, tinatanggap na lang para wala nang away. Kasi yung ibang mga, yung mga customer na nagbabalik dito ng mga item na gamit na nila, sila pa nagagalit. So, para na lang peaceful. Pero sa iba kasi, hindi pwede. Sa iba, okay lang, mas maluwag.
Ayan. Ganon, medyo iba yung patakaran. Tapos sabi sa Pinas, di ba, standard daw dito. Kaya lang dito ko nakita yung hindi talaga masyadong standard minsan yung customer service, lalo na sa mga fast food. Kasi nag-work din ako sa Jollibee sa Pinas nung bata, yung nagka-college pa ako. So doon talaga standard ang Jollibee. Pero dito, medyo iba. Hindi siya ganun ka-standard. Hindi ko maintindihan pero ganun po dito sa Canada. Hindi siya ganun, yung mga ako pa nagte-thank you sa mga staff. 'Di ba kapag sa Pinas, tayo yung "Thank you ma'am, thank you sir for coming." Pero dito minsan ikaw pa magte-thank you sa mga staff tapos minsan deadma ka lang. Ganun po dito <laughs> sa Canada. So ayun yung mga nakakabigla kasi sabi natin, 'di ba, kapag lalo na ang higpit ng screening kapag nag-a-apply ka. Pero nung nasa Middle East ako, yun po talaga standard. Standard talagang kasi doon, mga hari reyna naman. Totoo namang mga hari reyna, saka mas mayayaman talaga doon. Kaya mas standard po talaga doon. Mas standard yung service, talagang SOP. Yan, sa mga nag-work sa mga fast food, saka sa mga retail, kasi nag-work <laughs> nung bata ako kasi, ayan yung mga kasama. Yeah, I'm waiting my husband and baby. <laughs> They are late. <laughs> Take care. Bye-bye. Yan. So, yung mga kasamahan ko, pauwi pa lang ngayon. Yung iba, tapos na sila mag-shopping. So, nag-iintay sila.